Nag-inspeksyon ng ilang miyembro ng gabinete sa oil spill na nagmula sa power barge ng Napocor sa Estancia sa Iloilo. Posible raw na may makasuhan kaugnay sa naturang oil spill, lalo't mabagal ang paglilinis dito. Nakatutok si Cesar Apolinario.
Mula sa itaas, kitang-kita ang lawak ng pinsalang idinulot ng pagtagas ng langis ng power barge ng National Power Corporation o Napocor sa baybayin ng Estancia, Iloilo. Umabot na sa dalawang kilometro ang nasakop ng oil spill sa limang barangay ng Estancia ayon sa Philippine Coast Guard. Pero ang ikinagulat ng grupo nina Interior Secretary Mar Roxas, one point four million liters pala ang laman ng power barge ng Napocor. Dalawang daang libong litro na ang tumagas mula rito at patuloy na kumakalat sa karagatan.
There can be cases filed for incompetence, for negligence, for bad, bad practice. But uh, ang punto ngayon is let's find a way na mabilisan matanggal natin itong oil na ito.
November eight pa na nalanta ang bagyong Yolanda at itong nakikita niyong power barge sa aking likuran ay power barge siya ng Napocor. Ah, nabutas yan dahil nga galing yan sa mismong laot at tinangay dito ng napakalakas na hangin. At ah, ginawa naman ng paraan ng ah, kontraktor, no, na linisin itong oil spill. Ang problema, itong backhoe na dinala rito ay nadisgrasya at yung ibang mga equipment pa na pinadala rito sa mismong ah, site ay hindi makarating dahil nagka-problema sa mga dinaraanan nila.
Hindi gumagalaw yung ah, pag-ayos ng oil spill gawa ng nagkaroon ng aberya yung kontrat, kontratistang gagawa ng trabahong ayusin yung oil spill. Kulang sa gamit at kulang sa ah, expertise sa pagharap ng problema.
Wala namang limitasyon. Pwede namang kumuha ng pangalawang kontratista. Ang punto dito ay kung gusto, pwede. No, makakahanap ng paraan. Pero kung ayaw, maraming dahilan.
Bukod sa pagkasira ng yamang tubig, may banta rin sa kalusugan ang pagtagas ng langis ayon sa Department of Health.
Magkaroon tayo ng chronic anemias, mga leukemias, and possibly mga other forms of cancers.
Makati talaga yung maka, ano, maka sa balat namin, makati yun.
Pinalikas na ang mahigit isang libo at walong daang pamilya. Karamihan sa kanila pansamantalang tumutuloy sa evacuation center. Bago ito, pumunta muna ang grupo ni Roxas sa Roxas City, Capiz, kung saan sinabi nito na magbibigay ang gobyerno ng materyales para sa pagpapatayo ng bagong bahay sa mga residente. Mula rito sa Estancia, Iloilo, Cesar Apolinario, nakatutok, twenty-four oras.